Hmm? Napagod ako kanina maglinis ng buong bahay. Kaya bumili lang ako ng food sa Family Mart. <laughs> Naisip ko ah, kung kilala niyo si Joseph, yung um, anak ni Jacob slash Israel, 'di ba ano siya, um, sa mga naririnig natin sa mga Bible studies or sa sa sermon, 'di ba ano siya, parang bonggang-bongga yung career niya. Kasi ano siya, um, governor siya ng Egypt, 'di ba mayaman siya, ganyan. Pero alam niyo ba na kung nangyari yung buhay niya sa isang tao sa panahon ngayon, super kawawa siya. Kasi isipin mo ah, yes, favorite siya nung father niya. Pero yung eleven or yung ten na kapatid niya ay against sa kanya. To the point na gusto siyang patayin. Yung super yung pagkagalit sa kanya ng mga kapatid niya na gusto na siyang mawala sa mundo, di ba? Nakakaawa. Tapos, di ba nga, papatayin na siya, but then si Judah sabi, ibenta lang natin. Isipin mo ha, ibinenta siya ng mga kapatid niya. Tapos napunta siya, yung, yung bumili sa kanya, ibinenta din siya. So napunta siya sa isang malayong lugar na wala siyang kakilala. Di ba isipin mo yon, ikaw, binenta ka ng mga kapatid mo. Tapos napunta ka sa isang foreign country. Di ba kung iisipin mo, yan yung mga nangyayari sa human trafficking. Di ba? Ganun ang nangyari. Tapos, nung nandun siya sa, sa um, Egypt, nakulong naman siya. So, para siyang O F W na, na walang kasalanan pero nakulong. Di ba? Nakakaawa yung buhay niya. But then, God was with him. Kaya, of course, nakabangon siya dun sa mga nangyaring bad sa buhay niya. And isipin niyo ah, um, God was with Joseph. Pero naranasan niya yung mga ganong pagsubok sa buhay. So, ibig sabihin, kahit love ka ni God, kahit na anak ka ng Diyos, Ma-experience mo yung mga bagay na yan. But then, don't lose hope. Huwag mong iisipin na pinababayaan ka ni God kasi hinahayaan niyang mangyari sa'yo yun because of a divine purpose. Diba? Ano yung purpose na yon? Yung nangyari sa kanyang masama, na binenta siya, napunta siya sa malayong lugar, na wala siyang kakilala, and na-imprison siya. So, ang purpose nun is magkakaroon ng famine. And yung utak niya lang, yung kakayanan niya ang kailangan para makatulong sa madaming tao, hindi mamatay sa gutom, lalo na yung family niya. 'Di ba? Kasi nga, kaya sila nagka-reunion kasi yung mga brothers niya ay nagpunta sa Egypt para bumili ng mga makakain, 'di ba? So may divine purpose. Naisip ko, no, na lahat ng tao, kahit na love ka ni God, magkakaroon at magkakaroon ka ng pagsubok. But then, yung pagsubok na yan is a blessing. Kasi may purpose kaya nangyayari sa'yo yan. Thank you po for watching. Kakain muna ako. God bless you. God bless us po.